Jimboy, nang umuwi ka na. Ang hirap anak, matulog si mama. Pag hindi ka pa nauwi, mahal na mahal kita nak. Pati pagtatrabaho ko anak, hindi ako makapagtrabaho eh, nahanap kita. Uwi ka na nak.
Ma'am Divina Galamay, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Anak niyo po si Sir Eddie?
Opo.
Okay. Kailan pa po siya nawala, Ma'am Divina?
Noong June 21 po, ma'am.
Siya po ay ilang taon na po?
38 na po.
38. Paano po ba siya nawala, ma'am?
Kasi pumipila po ako doon, nagpa-check up po kami. Ngayon, pumipila po ako sa ano, sa pharmacy na.
Okay po.
Kukuha na po ako ng gamot niya.
Mhm.
Sabi ko sa kanya, "Tutoy, diyan ka lang.
Opo.
Kasi kukuha lang ako ng gamot." Paglingon ko, nandyan pa siya. Nung nakuha ko na po yung gamot, wala na.
Okay po. Pero may mga ID po ba siya sa bag niya?
Meron po. Ay, wala pong dala.
Dala?
Wala.
Wala po siyang dala nun.
Wala.
Okay.
Wala kahit ano.
Okay. Si Sir Eddie po ay may schizophrenia po.
Meron po, ma'am.
Okay. At nagagamot po siya. Okay. Ma'am Divina, baka po may nakakanood po ngayon kay <clears throat> Sir Eddie. Baka gusto niyo rin po. Or kahit si Sir Eddie, baka napapanood niyo po ito. May magpanood po na isang netizen sa kanya. Ito po ba ang mami po ninyo? Sige po ma'am, baka gusto niyo pong manawagan.
Parang awa niyo na kung nakikita niyo po yung nasa picture na yan. Kasi po 3 araw na po siyang hindi nakikita. Hindi umuuwi. Parang awa niyo po. Itawag niyo lang po dito para naman po makampante ako. Hindi na rin po ako makatulog. Ano po eh, ang hirap po na nawawala siya. Baka po may nakakakita sa inyo. Tulungan niyo naman po ako na maibalik sa akin. May hindi po siya maayos. Siguro po 3 araw na to hindi na po siya, ano, nalilimaid na yun.
Opo. Ma'am, si Sir Eddie po, baka may isang netizen po na magpanood sa kanya at maalala po kayo. Sige ma'am.
Jimboy, nang umuwi ka na. Ang hirap anak, matulog si mama. Pag hindi ka pa nauwi, mahal na mahal kita nak. Hindi mo lang yung nararamdaman. Uwi ka na nak. Ang hirap ni mama makatulog kahit di makakain si mama kakataano sa'yo eh. Pati pagtatrabaho ko anak, hindi ako makapagtrabaho eh. Nahanap kita. Kasi umalis ka eh. Sabi ko naman sa'yo, dadalhin na kita eh. Uwi ka na nak.
Saan kayo nakatira, Nay?
Nasa Cabuyao po ako.
Cabuyao.
Siya po nasa Quezon.
So, teka, nung mawala siya, nasan siya? Nasan ka? Nasan siya? Magkahiwalay kayo ng tirahan?
Magkasama po kami.
Ha?
Magkasama po kami na hindi po.
Sa Cabuyao.
Nung kinuha ko po siya sa Quezon, kasi doon ko po siya iniwan sa kapatid ko.
Mm. Okay.
Pagkatapos dinala ko po siya dito sa Mandaluyong.
Pagkadala ko po sa Mandaluyong, nagpa-check up po kami. Hindi po siya masyadong nagre-response sa doktor. Ang akala ko, recommendation ng doktor, ipapasok siya. Pero hindi po. Ang sabi lang ng doktor, dadagdagan ng dosage ng gamot. Eh, bago ko po makuha yung gamot, nakaalis na siya. Kaya yung gamot po dala ko, tapos ako po wala na, umalis na ako.
Ano po yung pangyayari ng pagkawala niya? Nasaan siya? Nasaan kayo? Anong ginagawa niya?
Nakapila po ako sa pharmacy.
Sa pharmacy.
Opo.
Bibili kayo ng gamot niya.
Hindi po. Libre naman po kasi ang...
Oh, so, para kumuha ng gamot.
Opo. Opo.
Opo. Nasaan siya nung nakapila kayo?
Nandun lang siya palakad-lakad, kaya tinatanaw ko po siya.
Okay.
Once po na magkaroon po kami ng impormasyon patungkol po sa kinaroroonan din po ni Sir Eddie, yung anak po ninyo, ma'am, agad po namin itong ipagbibigay alam po sa inyo, ma'am.
Opo.
Opo. And sa mga netizens po natin, muli po si Sir Eddie Galamay ay nawawala po. Kung nakita niyo po siya, ipagbigay alam niyo po sa aming tanggapan dito po sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. Maraming salamat po, Ma'am Divina Galamay.
Salamat din po.
Salamat po.